Lumalaban ang kahoy. Ah, magandang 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 umaga po sa ating lahat. Kape-kape muna tayo. At habang uh, uh, kakape tayo ay chillax chillax. Hintayin-hintayin muna natin na uh, makatapos ng kape. Then uh, gagawin natin ay hakutin lang natin yung mga kahoy muna para doon, no. Yung ibang kahoy. At least yung iba po naka, nakahakot na rin. So ganito ang uh, buhay uh, probinsya. Ayan, yung mga nakatambay ng mga ibon-ibon dyan, no. Mm-hmm. So habang ngayon ngayon ay maaga-aga pa, ay tahimik po ang kalsada. Ah, mamaya-maya po mga eight, yan, nagsaan na po yung mga sasakyang van, ano, para sa mga turista, mga inaarkila ng mga turista. So maraming maraming salamat muli, ano. Good morning, good morning. Kape-kape muna tayo. Mm-hmm. Salamat. Dito tayo ngayon mga kalingap, no, sa parting uh, Palawan. Ayan, sa mga nagtatanong, dito po tayo ngayon sa Palawan. Tahimik ang uh, paligid, manok ang maririnig at saka ibon. Uh, dati po ano dito nung uh, mga unang punta ko dito, mga late uh, twenty sixteen, mga ganyan. Ah, hindi hindi uh, nineteen uh, kung uh, kung dito squirrel, kasi yung mga ganyan gilid ng mga puno diyan ay malalaki pa. Yung mga puno na yun malalaki. At naputol na rin yung iba. Saka nagkaroon ng maraming bahay na rin dito. Naghahabulan, nag-aasawahan ba? Yan, maraming puno dito dati. Ngayon marami pa ng puno, kaya lang uh, madalang na. Hindi yung dati na talagang parang virgin forest. Ayan o, kung maririnig nyo yan, ano, uh, squirrel po yan, yung tumutunog niyan. Nakakatuwa yan pag umuhuni, sumasabay yung buntot nila na tumataas. Yan, squirrel po yan. Tumutunog na yan, no? Tit, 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 yan. May ilap na sila ngayon. Yan, yung bundok na yan, no? Puro marmol. At saka, yan po, no? Sa ilalim po yan. Yan na po yung uh, underground river. Diyan po yung underground river. Paikot po yan, eh. Nandun ang pinakabunganga nun, doon sa kabila. So, yan po yung pinaka uh, tuktok ng underground river. Ayan.
Ito nga hakutin natin at tapos na rin tayong uh, magkape, ano. Uh, tapusin natin itong uh, hakutin para dire-diretso. Lumalaban ang kahoy. Kunti pa, kunti pa, pukpukin.
Tapos natin uh, uh, maghakot ng kahoy, uh, ako'y bibili muna ng uh, pintura para sa yero. Kasi dito po walang mabibiling may pintura na ganun. At uh, bili tayo ng uh, pintura para sigurado. Pintura tayo mamaya. Okay, tara. Medyo malayo-layo dito konti. Lakad tayo papuntang uh, ayan, bye-bye sa may uh, tawag dito, uh, Sabang Beach. Yan, doon tayo uh, kasi nandun ang pinakapalengke, no? Yung uh, gateway to underground. So tara mga kalingap, punta doon. Yan. Wala akong service kaya ito muna, tiyaga-tiyaga muna sa paglalakad. Yan, uh, sumakit na nga yung aking muscle. Muscle ng aking uh, uh, paa. Kabili na tayo ng uh, itak. At saka yung uh, tawag dito, pintura. Nakabili na rin tayo yun. Bili ako ng uh, dalawa para sigurado na matapos yung uh, anim. Anim, walo. Uh, lakad na naman tayo. Medyo mahaba-haba. Yan. Sobrang exercise na to. Mm-hmm. May pigi, pigi. Oh. May ilog oh. Ilog. Yan, maya maya. Yun na. Yung ating kubo-kubuan. Yun. At syempre mga kalingap, tayo na rin ay magpipintura. Matapos natin nga makabili. Yan, napinturahan na natin yung iba oh. Yan oh. Para kahit paano iwas-iwas sa kalawang. Ayan, pintura tayo.
So, magandang buhay po ulit ano, mga kalingap. Ito na yung ating uh, pang uh, third day. Ayan, sa paggawa nila ng uh, bahay kubo. Ah, yero na lang po. Ang ilalagay, ibububong. Then, uh, ayun, sa kanyang uh, ayan, dingding, din sahig. Sasahig na lang po natin dyan kawayan, mga order ulit ng kawayan. Ayan, so marami pa, marami pang kakainin at sana po ay uh, ayan, at muli ano, salamat po sa nag-sponsor muli ano. Salamat sa nag-sponsor ng uh, sawali. Maraming maraming salamat anonymous sponsor, thank you very much. Laking tulong po. Dahil uh, ayan, kung wala po yun, baka hindi natin madidingdingan kasi kulang po yung pan, yung dito sa banda rito. Kulang na. Hindi natin malalagyan siguro sa susunod na mga panahon ulit. Ang importante mabubungan at madingdingan. Mm-hmm. Para makapagluto na tayo dito at makalipat ako at makapaglinis ng uh, dire-diretso na dito sa ating uh, munting paligid. Ayan. So maraming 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 salamat. I love you all. God bless sa ating lahat. Shout out Kuya Bal, atid na Kalingap Rab at buong team Kalingap. Ayan, magandang magandang buhay po sa ating lahat. Bye-bye. See you next vlog.
Paggising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit.